Tahimik man ang pusa sa kanyang pagkilos, taglay niya ang wika ng kalikasan. Isang uri ng komunikasyon na hindi binibigkas, kundi dinadama, nakikita at nararamdaman. Sa bawat pagtaas ng kanyang paa, bawat pagtitig sa tila walang laman na direksyon, at sa bawat pagtakbo niya papasok sa ating tahanan, dala niya ang mga mensaheng hindi agad maipaliwanag, ngunit ramdam sa hangin, sa balat, at sa damdamin. Sa mata ng karaniwang tao, ang mga kilos ng pusa ay maaaring simpleng galaw lamang. Ngunit para sa mga marunong tumingin sa pagitan ng kilos at katahimikan, ang pusa ay isang nilalang na tagapagdala ng senyales, isang espiritual na mensahero na ipinapasa ang mensahe ng kalikasan sa mga handang makinig at maniwala. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito ating tatalakayin ang mga pinakakaiba at hindi pangkaraniwang kilos ng pusa at ang mga dahilan at ibig sabihin nito. Una ay ang pag-appear o ang pag-high five ng pusa sa iyo. Ang pag-appear ng pusa ay isang palatandaan ng tiwala at koneksyon. Hindi ito karaniwang kilos sa mga pusa maliban kung sila ay komportable at malapit sa isang tao. Kaya kapag ginawa ito ng iyong alaga o kahit ng isang pusang gala, maituturing itong simbolo ng positibong enerhiya, pagkilala sa mabuting intensyon mo at pahiwatig na ikaw ay pinagkakatiwalaan ng kalikasan o ng espiritu ng hayop. Sa maraming pamahiin at pananaw, ito ay tinuturing na swerte sa iba't ibang aspeto. Una, ito ay swerte sa relasyon. Ipinapahiwatig nito na may paparating na pagkakaibigan, pag-ibig o bagong pagkakasundo. Pangalawa, ito ay swerte sa enerhiya ng bahay. Ang pusa ay tinuturing na espiritual na tagapagbantay. Kapag nagpakita ito ng palakaibigang kilos, sinasabing malinis at positibo ang enerhiya ng iyong tahanan. At pangatlo, swerte sa araw na iyon. Sinasabing magaan at maganda ang daloy ng araw kapag may pusang kusang lumapit o nagpakita ng greeting katulad ng pag-high five.
Pangalawa ay ang pusa na nakatayo at nakatingin ng diretso sa isang lugar o bagay. Kapag ang pusa ay nakatayo at nakatingin ng diretso sa isang lugar o bagay, madalas itong tinuturing na hindi pangkaraniwang kilos. At maraming tao ang naniniwala na may kahulugan o pahiwatig ito, lalo na sa usaping espiritual at pamahiin. Ang mga pusa ay may matalas na pandama. Maaari nilang maramdaman ang mga tunog, galaw o enerhiya na hindi natin naririnig o napapansin. Ang pagtitig nila sa isang lugar ay maaaring senyales na may presensya o pagbabago ng enerhiya sa paligid. Kapag nakatitig sila sa isang tila walang lamang espasyo, posibleng may di nakikitang presensya na kanilang napapansin. Maraming naniniwala na swerte ito, lalo na kung kalmado ang pusa habang ginagawa ito. Kapag tila may binabantayan ang pusa, pinaniniwalaang inaalerto ka nito sa posibleng panganib o negatibong enerhiya. Pangatlo, mga nakataas na paa ng pusa habang nakatayo. Kapag ang pusa ay tumayo gamit ang dalawang paa sa likod at itinaas ang dalawang paa sa harap, ito ay isang bihirang kilos na may malalim na kahulugan sa ugali ng pusa at sa mga pamahiin. Kapag bigla itong tumayo at tinaas ang harapang mga paa, maaaring nagulat, nagtatanggol ng sarili o nagpapalaki ng itsura para magmukhang mas malaki, lalo na kung may ibang hayop o tunog na nakabigla sa kanya. Kung kalmado ang mukha ng pusa at tila parang sumasayaw o nag-aabot, maaaring gusto lang nitong makipaglaro o humingi ng pansin. Sa ilang pamahiin, ito ay swerte. Itinuturing ito ng iba na parang pagpapakita ng pusa na handa siyang ipagtanggol ang tahanan laban sa di nakikitang panganib. Ang pagtindig ng pusa na may taas ang mga paa ay parang pag-akyat ng swerte. Kaya sinasabi ng matatanda na may biyayang darating. Pang-apat, ang pagtakbo ng pusa ng mabilis papasok sa bahay. Kapag ang isang pusa ay biglang tumakbo ng mabilis papasok ng bahay, ito ay may iba't ibang kahulugan, depende sa sitwasyon. Ngunit sa maraming kultura at pamahiin, ito ay may malalim na pahiwatig at madalas ay may kaugnayan sa swerte, babala o enerhiya. Tumakbo siya sa loob dahil may naramdamang panganib sa labas, katulad ng tunog, hayop tao, ulan, o kakaibang enerhiya. Maaari ring siya ay humahabol ng seguridad. Ang bahay ay lugar ng kaligtasan, kaya tumakbo siya doon para magtago o magpahinga. At maaari ring ang pusa ay excited lamang o masayang emosyon. Maaaring bigla siyang nakaramdam ng saya o kilig, lalo na kung alaga mo siya at paborito niyang lugar ang loob ng bahay. Ayon sa pamahiin, senyales raw ito na may magandang enerhiya sa loob ng bahay. At pinaniniwalaang ang biglaang pagpasok ay paghatid ng positibong balita, biyaya o bisita. Kung ang pusa ay hindi natatakot pagkatapos pumasok at tila relax siya, swerte ito. Ngunit kung tila balisa o kakaiba ang kilos niya, maaari mo ring suriin kung may kakaibang enerhiya o pagbabago sa paligid. At panglima ay ang paggulong ng pusa sa sahig. Kapag ang pusa ay nagro-rolling o pagulong-gulong sa sahig, ito ay isang kakaibang kilos na puno ng kahulugan. Mula sa natural nilang ugali hanggang sa mga pamahiing may kaugnayan sa swerte, enerhiya at espiritual na koneksyon. Ang pag-expose ng tiyan at pag-rolling ay palatandaan na kampante at ligtas ang pakiramdam ng pusa sa lugar at sa mga taong kasama niya. Ibig sabihin, tanggap ka niya. Ito ay kilos ng pusa kapag masaya siya, relaxed at gusto lang gumulong para maibsan ang enerhiya o para masarapan sa pakiramdam ng sahig. Kapag gumulong ang pusa sa sahig, sinasabi ng mga matatanda na magaan at positibo ang daloy ng enerhiya sa loob ng tahanan. Hindi gagawin ito ng pusa kung may mabigat o negatibong presensya. Ayon sa ilang pamahiin, kapag ang pusa ay bigla na lang gumulong sa harap mo, ito ay senyales ng swerte, bisita o oportunidad na paparating. Kaya kung makita mong gumulong-gulong ang iyong pusa sa harap mo, ngitian mo siya. Baka may swerteng kasunod. Sa katahimikan ng kanilang presensya at sa tila simpleng galaw ng kanilang katawan, ang mga pusa ay nag-iiwan ng mga bakas. Hindi ng yapak, kundi ng kahulugan. Hindi man nila kayang magsalita gaya ng tao, ang kanilang bawat kilos ay tila bulong ng kalikasan, sagisag ng espiritual na enerhiya at paalala na sa mundong ito, may mga bagay na hindi nasusukat sa lohika, kundi sa paniniwala. Ang pag-high five ng pusa ay tila simbolo ng koneksyon.
Isang tanda ng pagtanggap at pagsisimula ng mabuting ugnayan. Ang pagtayo at pagtitig nito sa isang tiyak na direksyon ay tila pagbabantay sa hangganan ng mundo ng tao at ng espiritu. Ang pagtaas ng kanyang mga paa habang nakatayo ay tila senyas ng proteksyon o babala. Habang ang biglaan niyang pagtakbo papasok sa bahay ay parang pag-uutos ng kalikasan na tayo'y maghanda o magpasalamat. Sa likod ng bawat pangkaraniwang kilos nila ay may nakatagong misteryo. At sa puso ng mga naniniwala, ang bawat pagkilos na iyon ay maaaring maging simula ng swerte, gabay o isang tahimik na mensahe mula sa kalikasan. Sapagkat ang pusa, sa kanyang katahimikan ay isang nilalang na naglalakad sa pagitan ng mundo ng tao at ng hindi nakikita. At sa kanyang mga kilos, naipapasa sa atin ang mga mahiwagang ugnayang iyon. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa video ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.